Ang pagmamahal po natin sa simbahan ang siyang magpapatatag ng ating relasyon sa ating Panginoon as the body reflects His love. So, how can we show our love for the body of Christ? Ito po, ilan sa mga uh, pwedeng gawin para maipadama po natin ang pagmamahal natin sa ating simbahan. Be active in worship. Tayo po, kaya natin ay uma-attend kada linggo. So, meron po mga pagkakataon ngayon na available na rin online, kaya po walang dahilan kung, kung bakit hindi tayo makakapakinig o makakadalo. Pero as much as possible po, iba po yung physical tayo na dumadalo sa simbahan. So, second po, serve and volunteer. Gamitin po natin yung mga talento natin sa paglilingkod sa ating Panginoon. Sa mga pag-participate po natin sa mga outreach, gaya po nung sa arroz caldo natin. Now, encourage fellow believers. So, kung tayo po ay nagpa-participate sa ating mga outreach, sa ating mga kaibigan, ang susunod po dito ay we should learn how to encourage and pray for the church. Importante po na ipinapanalangin natin hindi lamang ang hindi lamang ating mga sarili, pamilya, kapatiran, kundi ang simbahan. Dahil ang simbahan po ay isang napakaimportanteng institusyon sa ating buhay. And uh, last po is give generously. Huwag po nating pagda- paghihinayangan ang pagbibigay sa simbahan. Totoo po na may mga pagkakataon na tayo po ay nakakaranas ng sakto lamang ang meron tayo. Pero kung yun naman po ay, hindi naman po tumitingin ang Panginoon kung gaano kalaki yung ibibigay, kundi yung, kung ano po yung bukal sa puso natin sa pagbibigay sa ating Panginoon.